Uh, si Den po ay isang aktibong taga Bukidnon. Iligan, Iligan. Iligan City. Sino bang taga Iligan City dito? Nangangamoy na. Si Mary ay taga Maynila. Sino bang taga Maynila dito? Dami pala. Si Bina Francisca Baal. Sana si Bina? Naso Kisla. Overall din. Ah, si Ruden Hin Hinarado. Ay, si Ruden pala to. Kasi puro Den lang kami. Si Norma Lacurom. Where is, where is Norma? Norma! Norma. Si Queenie Laude ang garbo sa Paris. Queenie. Mahina ang buwan. Si Queenie Laude ng Paris. Si Leah Andig. Sana ba si Leah? Nasa harap. Si Aida Bunes. Harap din. Si Don Esquivel. Si Don Ramira. Si Alvin. Sino bang taga Bukidnon dito? Mahina. So, ito po, si Don Escovel. Hingaon og Magway taon ni. Austria.
Mamaya, nandito na daw si, ano, si Robin Padilla.
Belgium. United Kingdom. Ano pa yan? Italy. Switzerland. Norway. Finland.
Iceland. France, tapos na. Ah, France. Honduras. Honduras. Ah, mayroon pa tayong Hawaii. U S A. Ah, last na. So, mabuhay tayong lahat! Mabuhay ang Pilipinas! Ibalik si Tatay Digong! Maraming salamat po.
Bring Duterte home!
Germany!
Ang sigaw ng masang Pilipino, bring Duterte home! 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 Ang susunod po na speaker po natin ngayong araw, ang isa sa mga pinaka-famous na vlogger na Filipino. Alam ko na kilala niyo siya dahil siya ay gigil sa mga mandurugas. Palakpakan po natin si Maharlika Boljakera!
Hello, Netherlands! Woo! Grabe, sobrang laki ng pagmamahal sa bayan at kay Pangulong Duterte. Mabuhay ang Pilipino, mabuhay ang Pilipinas! Meron bang mga Ilocano dito? Woo! Yes! Siyempre, ang ating mga palanggang Bisaya, Ilonggo, Cebuano, taga Mindanao, Visayas, Luzon. Woo! Maraming maraming salamat po. Ah, kami ay lumipad sa himpapawid para durugin ang mga kalaban ng bayan, ang Marcos administration. May taga-Amerika po bang dumayo dito? Woo! Thank you very much. Ah, mga kababayan, grabe, first time ko magsalita sa ganito karaming crowd. Madalas kasi nasa kusina lang ako, nasa isang sulok lang ng bahay, but now, ramdam ko yung inyong warm bodies! Buhay na buhay at hindi trolls!
Okay, meron po tayong hinanda para sa ating mga friends sa I C C. Alright, so I want to address the first part of my speech directly to the I C C because I know they are for you today to challenge the very principles that I C C claims to uphold its mission and vision and to humanity itself with impunity, right? Impartially, market consunity, right? Impartially, market conspire, live twenty-four hours. Nangyari kay pang-intervention para sa lahat ng mga Pilipino all over the world. Intervention para sa lahat ng mga Pilipino all over the world. Dahil kayo ngayon sa buong Europa ay nandito, authenticated, coco, authenticated cocaine addict. The people of the Netherlands, I would like to let you know our the President of the Philippines, Ferdinand Marcos Junior is, is authenticated cocaine addict. Uh, post support, that supporter ng administration, nabudol, supporter ng administration, nabudol ng administration, nabudol, umasa sa Uniteam. Yes! Ah, nanalo si Sana iulat niyo yung tama sa Pilipinas. Sana iulat niyo yung pagiging authenticated na bangag ni Marcos. Hawak ko yung uh, authentication actually, yung, yung uh, letter. But anyway, um, ako po ay dating supporter ng Marcos Junior na umasa sa Uniteam na baguhin. Uli, nagte-text kami. Sabi ko sa kanya, uh, hindi ko akalain siya pala yung ahas. So hanggang sa nag-expose na po tayo, nag-expose ng kanilang mga kasinungalingan. So ano ang reward ni Maharlika? Ginagastos ng gobyernong Marcos ang pera at O F W. Finacilitate ng Marcos Junior, Tanas, former D F A Secretary Teddy Boy Locsin Junior at kanyang asa para ilig, uh, pinalabas na legal other distressed mother ay lumabas na. Kaya po sabi ko sa aking mga vlog, lalabanan natin ang mga sindikato. Yes!
Sa inyo mga ginagawa sa Marcos administration. Alright, wala. Mahal pala makipaglaban sa katotohanan. Imagine nyo, isang aryong maharlika, isang makapangyarihang berdugo. Bakit? I love you too, darling. Thank you so much. So, gusto ko lang pong bigyan kayo sa panghuling salita. Huwag po kayo matakot. Dahil isa lang ang buhay natin. Kung mahal nyo yung bayan nyo, mahal nyo yung inyong mga ka-, ah, anak, yung mga kinabukasan nila, huwag tayong sumuko sa pakikipaglaban. Sanay po kasi tayo sa Pilipinas na kapag congress, congressman, mayor, natatakot tayo na gano'n eh. Kasi sinisindak tayo. Pero ngayon po ang nakikita ko, ang tatapang niyong lahat. Dahil yan ang tunay na Pilipino. Maging matapang na sumisira ng kinabukasan ng bayan. Imagine nyo isang maharlika, apat na kaso. Sinong gumastos? Dalaw, actually, dalawang designers ang nagkaso sa akin. Yung isa, dati ko pang tinulungan. Thank God, case dismissed with prejudice. Three cases, I'm still fighting. Alam nyo, bago pa ito ginawa kay Pangulong Duterte, itong extraction, kay Inday Sara, impeachment, naibulgar na natin to twenty twenty-three. Ang unang biktima talaga dito, well, ako yata mas nauna akong kinasuhan kaysa kay, uh, Vice President Sara Duterte. But anyway, eto yung kanilang O-plan. Eliminate the enemies. Ang tawag nila sa atin na mga kritiko at gusto lang natin magkaroon ng... Paano maging enemies itong mga O F W na nagsusumikap dito, naghahanap buhay para magkaroon ng magandang kinabukasan ng kanilang mga anak, kaysa sa mga nakaupo sa Malacanang na walang ginagawa kundi ang suminghot. Jotang Jinina, ilaban ng Pilipinas! Bring P R R D home! Huwag tayong sumuko! Huwag tayong matakot sa mga diktos! Mahalin natin ang Pilipinas, ipaglaban natin ang ating Vice President at Pangulong Duterte at lahat ng mga nagmamahal.
Salamat, Maharlika Boldyakera! Sino ang mahal ng masa ng Pilipino? Sino kayo ng buhay na maganda? Binigyan tayo ng serbisyo na deserve.
ng mga Pilipino. Ang susunod po natin na speaker ay isa sa mga pinakamagaling natin na senator sa Pilipinas.
Pwedeng makipag-picture.
Kilala niyo po ba siya? Papakilala, hindi na po natin dapat ipakilala kasi
Napaka... Iyan. Yun. May pera kami! May pera kami! May pera kami! May pera kami! Ang sarap madinig nun, ah. Merong, merong mapera kami! Merong may pera kami! Walang bayad dito! Lahat ito nagmamahal sa bansang Pilipinas! Alam nyo, mga mahal kong kababayan, nararamdaman ko ang nararamdaman ninyo dahil noong two thousand sixteen, ako po ay umikot dito, hindi lang po sa Europa, hanggang sa Middle East, Southeast Asia, nangampanya po ako, sarili kong pamasahe, sarili kong hotel. At nung nakaupo na po si Mayor, hindi po ako humingi ng posisyon. Wala po akong hininging kapalit. Ang ibinigay po sa akin ni Mayor ay pangalawang pagkakataon. Binigyan niya ako ng absolute power. Pero kami naliligayahan sapagkat ang ganap na ito ay nagising ang damdamin ng mga Pilipino.
hindi kami bayad! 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 May pera kami! Hindi kami bayad! May pera kami!
Hindi kami bayad. May pera kami.
Bayang Pilipinas, narinig mo ba sila?
Hindi kami bayad. May pera kami. Hindi kami bayad. May pera kami.
Yan ho ang isang bagay na wala sila. Marahil marami din silang pera, pero walang nakaraang bagong dating kami, nanginginig kami.